Me six half half packs.
Ma'am, no ano, available is Marlboro.
Six half packs. Six half packs.
This one?
Are you stupid? Yes. You can insult me?
Panoorin niyo tong video na to, sobrang yabang ng foreigner na to.
I'm gonna insult anyone I want as much as I want after all the insults that I received from all of you. What the fuck did you think? Anyone I want as much as I want.
Grabe naman tong foreigner na to. Sino kaya to? Ang lakas ng tama, parang nakahit-hit ng katol. So nangyari daw to today lang, September fourteen, sa seven eleven Knightsbridge Residences sa Makati. Hindi ko alam kung anong pinagdadaanan nitong ni ating foreigner. Siguro may nangyari sa kanya, iniwan ng boyfriend, nalugi sa sugal, or ano pa man yan. Pero hindi tama yung ginawa niya na pinagbuntungan niya ng galit niya yung mga cashier sa seven eleven. Kung ano-ano yung sinabi niya, sinabihan niya ng pangit, minura-mura niya, sinabihan niya ng tanga, dahil daw deserve nila yon dahil sa ginawa nila sa kanya. Pero sabi nung nag-video, wala naman daw ginagawa sa kanya yung mga cashier ng seven eleven. Siguro na paranoid siya kung ano man yung hinit-hit niya. So kung may idea kayo dito sa foreigner na to, paki-report na lang dahil maling-mali yung ginawa niya kahit ano pa yung pinagdadaanan niya, dapat sa kanya ma-deport. Hindi naman siya nepo baby na anak ng contractor na corrupt sa D P W H, pero ganyan siya umasa sa Pilipinas. Kung sino ka mang foreigner ka, umalis ka dito sa Pilipinas, hindi ka welcome dito.